Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Yung pong blotter po kasi self-serving yan. So pagdating po sa kaso, wala pong bilang yan. Dahil yung blotter, ibig sabihin, pupunta ka halimbawa sa kapulisahan or even sa barangay for that matter, magsusumbong ka ng reklamo mo. Eh syempre, yung probative value ng iyong sinumbong ay nakadepende doon sa sasabihin mo. Eh self-serving yon. Hindi ba? So in the absence of other pieces of evidence, at wala po akong nakikita na korte or even piskalya, no, for the purpose of filing a case in court na ang nagiging basihan ng demanda ay ang blotter mismo. Kasi po, pag sa kabatiran ng hindi nakakaalam, yung blotter, pupunta ka sa pulis. Halimbawa, irereklamo mo si Miss Jen ng estafa o ng pananakot. So, binablotter at isinusulat yan doon. Eh, pero syempre, yung aligasyon na yan, nakabase sa sasabihin ko. Hindi siya evidence-based. So, kaya nga, a mere blotter would not actually be sufficient to establish that a crime has actually been committed. Madalas ko naririnig yan eh, attorney, pinablotter ko na. Yung blotter, ang maganda lang sa blotter kasi, ina-alerto mo lang halimbawa ang kapulisyahan na sakaling may mangyari sa'yo, eh hindi ka na nagkulang ng pagsusumbong. At to a certain extent, ay yan ang magiging papel niyan.
Yon.
Pero as an evidence in itself, wala siyang value kasi self-serving yan, ang aligasyon ay galing lamang sa nagsumbong.
Yes. Correct. Yung
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.